So hello guys, so ito na nga, lulutuin ko na yung binili ko kanina na uh, pork, pork para sa adobo. So magluluto ako ng adobo ngayon. So andito na yung mga ingredients ko. So simpleng adobo lang to. <clears throat> Pero yung pagluluto ko ng adobo ko, so nilagyan ko siya ng patatas. So ngayon eto, bago ko siya ano, ay papakuluan ko lang siya. Papakuluan ko, lalagyan ko yung mga ano, yung mga ingredients niya. So eto na. So, malinis naman yung kamay ko eh. Ayan. Ayan na. So meron na to. Ayan. Nagtira ako ng ano, ng sibuyas at saka bawang. So after ko kasi napakulaan to, ganito kasi ang step ko sa pagluluto ng adobo ko. So eto siya, hinati ko yung mga pinalata kong sibuyas at bawang. Hinati ko siya. So isinama ko na siya habang kumukulo siya, uh, may sibuyas at bawang na siya. Pero kasama, hindi ko pala natimplahan lahat. So tinira ko lang to. So ayan, para mamaya sa pagigisa ko siya. Kasi ito ay aking ipapasa mamaya. So lalagyan ko ng paminta. Paminta. Ayan. Ito, ano.
Ano ayan?
Magluluto tayo ng adobo.
Ay, ngayon pa lang. Sige, tutulungan na kita. Magaling.
Okay na. Kaya ko na to. Ayan. So, lalagyan ko siya ng toyo.
Eh,
Ayan. Toyo. So, titimplahan to. Ay, excuse me pala. So, titimplahan to. So, ito ang gagawin ko dito.
ah, may ulam, be.
Pasangkutsa ang gawa ko dito. So, ayan. Natin. Sangkutsa natin to.
Wow, gusto ko nito.
Then, pagka yung pagka yung maluluto na siya, so titimplahan natin to.
Wala may sabaw.
Okay, timpla yan. Ito, sasangkutsa natin to.
Dito ko yung naman magsasawa.
Ayan. Ito, may, so may mga in, meron na siyang mga ingredients. So, kailangan natin siyang kumulo. So, after nun, another ano steps ng ano luto. Habang hinihintay natin siyang kumulo, babaltan ko na tong patatas. Ayan. So, ngayon ito, uh, another set ng aking pagluluto yung ano. Yung patatas kasi, bago ko ihalo sa adobo, piniprito ko muna siya. Pipiprito ko muna bago ko ilagay sa adobo. Optional yung seasoning. Eto, so lagay tayo. Lagyan ako ng seasoning.
Aray! Okay. So, maluluto na to. So, naluto na yung patatas. So, mamaya ko lang ito i-add mamaya sa pagluto ng adobo. So, another is uh, bay leaves. O, ito yun ay laurel. Laurel. Kumukulo na. Ah, wala pa tong asin. Hindi natin asin.
Yeah.
Alam nyo, aking inay masarap pagluto ng adobo. Hinahanap ko yung luto niya ng adobo. Pag nag-adobo yun, wala siyang ano, walang toyo. Dati. Eh, di na siya nagluluto. So, ayan, dito sa pinagprituhan ko ng patatas, magigisa na ako ng sibuyas at saka ng bawang. Ito mga kabantay, oh. Oh, golden brown na siya, oh. Ayan, oh. Ayan. So, ayan, oh, golden brown na. So, ilalagay ko na yung sabaw niya. So, golden brown na siya. Ilagay na natin yung sabaw.
Hindi hahayaan ng maraming Pilipino ang anilay mga hakbang para patahimikin ng oposisyon at
Ako kasi pag naluluto talaga ako ng adobo, tuyo. Tuyo siya. Ito, ah, uh, kaya medyo masabaw ang gawa ko ngayon ay dahil gusto ng mga uh, kasama ko dito sa bahay ay may sabaw yung adobo. Pero normally talaga ako, tuyo yung aking adobo. Lagyan natin ng suka.
Mahindi.
Mahalimuyak na. Lagyan natin ng laurel. Nay, lagyan nyo doon.
Murahin mo ah.
Eh, ginawa eh, naiinan ako. So, ilalagay ko na itong ano, patatas. Ayan. Ayan na, ito yung finished product ko. Ayan, done. With patatas. Ayan, adobo with patatas yung gawa ko. Ayan.
Kumatay, no?
Masarap yan.